Napakaagap ng pamamahala sa iglesia. Kasi hindi nila hinintay na humupa ang kalamidad. Kahit kasagsagan pa, kasalukuyan pa yung kalamidad, ay nagpadala na po sila ng tulong, lingap sa mga mamamayan na nasalanta ng Bagyong Carina, matinding hagupit ng bagyong ito. Salamat sa Diyos. Mayroong pamamahala sa iglesia na nakikita at nagmamalasakit hindi lamang sa kapakanan ng mga kapatid sa iglesia kundi sa lahat ng mamamayan na nasalanta, naapektuhan ng kalamidad na ito na talaga namang napakatindi. Yan po ang isa sa mga proyekto ng Iglesia Ni Cristo, ang pagtulong po sa mga nangangailangan, lalo na po sa panahon ng kalamidad. Kaya salamat sa Diyos at may pamamahala po sa loob ng Iglesia.